No, par.
Par, nalulunod ka pa rin.
Naka-record na to, par, ah.
Sabi mo wag i-record eh.
Okay na yan. Sorry.
Amin na.
I-record mo na para may kasama ako mag-record. Ray! Baliw ka ba? Ay, putang ina mo, sakit. Daya mo, may gadget ka para mag-trade ako.
Ah! <laughs> One heart. <laughs> One heart.
<laughs> Ari ka.
Ah.
Aray.
<laughs> Guys, di na to ano guys. Patayan moment.
<laughs>
Uy, di na tayo nalulunod. Wait lang.
Lol.
Ay, nalulunod pa rin.
Lol.
Guys, ako si Dream, tapos siya si, ano.
Second dream. <laughs>
<laughs>
Second dream ang putik. <laughs>
Papatayin ako niyan eh. Atay. <laughs>
Isa oh my God, putik. Guys, hunting niya na ako, guys.
Hindi.
Nakita ko siya, guys. Tang <laughs> Uy, putik, patay.
Guys.
Tang ina, one bar. <laughs> Sakit.
<laughs> Guys, patayin natin siya, guys. Samahan niyo ako maglakbay sa ating mundo.
Aray!
Mamatay ka dyan. <laughs>
Mamamatay ako. Par, sama ka sa akin.
Ayoko. Bakit ganun ba? Try natin umulit. Gawa ka ulit. Wait lang. Pamatay ka muna. Ay. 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 <laughs> Bang.
Bang.
Grabe, guys.
Patay. Bakit nandyan sa'yo? Baguhin mo rin.
Eh. Wag na kasi nga. Sinasabi mo, ibalik ko.
Oh, bilis na. Uy, ba't mo kasi ako pinapatay? Baliw ka ba? Adik ka. Baliw ka. Ba't kasi nangyari ka?
Naglago, grabe.
<laughs> Sunod, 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 sunod eh. Tara, patayin natin yung baboy. May katol siya sa likod oh. <laughs> Katol.
Ano ba kasi ako pinapatay mo? Gusto maghanap tayo ng pagkain eh. Lo!
Ay, sorry.
Mamamatay na ako eh.
Lambilis na tumakbo.
Hayaan ko siya.
Oo, pagkain!
Tingi!
Pagkain. Wait lang.
Wala tayong lutuan. Ay, sorry.
Okay lang yan.
Naka-record na ba ako?
Naka-record yan kanina pa.
Oh, ano ba?
Pinapatay ko. Pinapatay mo. Kung baka ka naman, ka, kaw yung kaw. Na ikaw.
Kaw?
Na ikaw lang ang aking hinahanap sa aking mga puso
Kalabaw? Nalulunod pa rin ba?
natin. Nalulunod pa rin.
Tang.
Tara, try natin pamatay.
Diba? Pag ako namatay, papatayin kita.
Namatay ka na eh.
Ito, may ikaw, kalabaw.
<laughs> Guys, tamang kulangot na guys.
Inam.
<laughs> Hina mo.
May kalabaw malaglag.
Kabilang daliri, tusok ng karayom.
Ah!
Ah. <laughs> Ah.
May siopaw.
Patay blindfold.
Ano ba, go? Tang... Tang...
Patayin na lang tayo. <laughs> Wala naman, wala naman tayo magagawa eh.
<laughs>
Ah! Ah! Thank you to. <laughs> Tao yung kalabaw. <laughs> Ay, ay, yay! Tama ka, tama ka, tama ka, magsaya sa araw-araw. Ah. Ah. Kupal.
Tara dito na tayo, mag-join ka sa akin, gagawa tayo bahay. Okay. Ang ina, naka eight minutes na nga ako.
<laughs> Five minutes.